Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office, L T O, ang babaeng viral ngayon sa social media dahil po sa pagmamaneho habang tila umiinom po ng wine o alak. Ayon kay Assistant Secretary Marcus Lacanilao, pinuno po ng L T O, tinukoy po o tukoy po nila ang pagkakakilanlan ng babae at suspendido na rin ang uh, lisensya nito ng siyam na pung araw.
Ito, yung violation nila, parang pinagmamalaki pa sa social media eh. So, yan yung pinagbabawal ho. Haharap po siya sa pagdinig dito sa amin sa L T O para patunayan niya na hindi alak yung iniinom niya.
Tinig po ni Assistant Secretary Marcus Lacanilao, pinuno ng L T O, inaasahan na umano ng L T O na darami pa ang mga pasaway sa kalsada ngayon dinaraos ang kaliwat kanang Christmas parties kung saan may ilang nagmamaneho kahit nakainom. Bawal po yan. Dahil dito mas pinaigting na ang pagpapakalat po ng mga tauhan ng L T O sa kalsada, dala po ang breath analyzer para ipatupad ang anti-drunk and drugged driving law. Sa ngayon, meron pong apat na raan na breath analyzer ang ahensya na nakakalat po sa iba't ibang panig po ng bansa at merong karagdagang unit pa umanong darating ngayong buwan.
Once na, na, na nakagawa sila ng aksidente o nakagawa sila ng violation sa kalye o maaksidente sila, maraming perwisyo ang nagagawa. Minsan buhay pa yung nawawala.
Tinig po ni Assistant Secretary Marcus Lacanilao, pinuno ng L T O.